Nakita ko itong tungkol sa
Ayan na, bago tayo magtuloy-tuloy, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. And so, tuloy natin.
Itong tungkol sa pag-amin ni Sara Duterte tungkol doon sa mga bank accounts, di ba?
Yun.
May mga bank accounts na present si dating Senador Sonny Trillanes. Itong mga bank accounts na to, ito yung mga questionable bank accounts. Ha? Tungkol ito sa bank accounts ng mga Duterte, ni Sara, ni Digong, ni Pulong. Ngayon, sabi ni Trillanes, itong mga bank accounts na ito, dito pumapasok yung mga illegal na transactions ng mga Duterte. Halimbawa, may pumasok dito na galing sa isang drug lord. Galing sa isang drug lord. Kaya ang ano dito mga kabunyog, mga kababayan, medyo mabibigat itong mga anong ito, ebidensyang ito. Kasi pinakita mismo ni Trillanes sa anong bangko ang mga accounts na ito, kanino nakapangalan, anong account number. Ngayon, ang problema, inamin ni Sara Duterte. Inamin ni Sara Duterte, mga kabunyog, mga kababayan, noon pang
Oh, may pag-amin po ha, may pag-amin. Kaya nga, ang tanong ko dito sa mga DDS na nagsasabing sinungaling si Mayor Trillanes, paano ito magiging sinungaling itong taong ito? Eh si Sara Duterte mismo umamin na. Oh, dapat ma-freeze na yan, tama. At yan po sana yung gawin ng ating gobyerno, no? Na ma-freeze po ang mga bank accounts nitong mga taong ito.
2024, sa pagdinig ng Kongreso, nang ipresent yan ni Duterte.
Kasi ganito, bibigyan ko kayo idea. Idea, bigyan ko kayo. Pag na-freeze po ang mga bank accounts nitong mga Duterte na to, mawawalan po sila ng pagpalagay natin pambayad sa mga kanilang mga nagpo-promote sa kanila, kaya pambayad dun sa mga naninira, mga fake news, mababawasan po yung fake news pag na-freeze po ang mga bank accounts ng mga taong yan. Diba? Mababawasan yung ka-fake newsan. Kasi yung iba dyan sa Facebook, nag-e-effort eh. Grabe yung pang-fake news nila. Kasi nga, tumatanggap ng monthly. Oh. Eh, saan pa sila kukuha ng pambayad kung na-freeze na yung kanilang mga ari-arian? O, sige nga. Kaya itong mga Duterte na to, ano na po eh, lumiliit na po yung kanilang mundo. Paliit na po ng paliit. At maya-maya nga po, maya-maya, meron tayong bibigyan ng reaksyon na si Sara Duterte mismo yung nagsabi na siya, yung kanyang pangalan mismo, nakalista na doon sa ICC. Nakalista na. Oh, mamaya bibigyan natin ng reaksyon yan. O, tuloy natin.
Ay ni Trillanes, inamin ni ano eh, inamin ni Sara. Sabi ni Sara Duterte, totoo daw yung mga bank accounts na yan. Pumunta siya sa bangko, nakita niya daw at sinabihan siya ng bangko na mayroon talagang ganong mga accounts.
Nako.
Pero ang sabi niya, ang depensa na lang ni Sara, hindi niya daw alam kung bakit mayroong ganong mga accounts na nakapangalan sa kanya.
Na. <laughs> Pwede ba yon?
Pangalan sa kanyang ama, hindi niya daw alam yon. At kahit daw ang bangko, hindi rin daw alam. Mga kabunyog, mga kababayan. <laughs>
O, isaing daw ang bigas at ipakain sa akin, sabi ni Jason. Ano, ipipin natin ha. O, ipipin natin, ipipin natin. O. Isaing daw po yung bigas at ipakain sa akin. Okay, wala namang problema dyan eh. Kakainin ko naman yan kasi unang-una, masarap yung bigas. Okay? Masarap yung bigas na nakakainin ko mismo. Asa na ba yun? Hanapin lang natin. Nawala eh. Hanapin ko lang po ah. Nawala, nawala. Wait lang.
Na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo.
Oh, ito, ito, to. Ito ba yung kakainin ko? Ito. Pakita ko sa yung kutong lupa ka, ha? Kinang ina mo ka. Ha? Ah. Yan. Oh, yan. Oh, tingnan mo. Tingnan mo, puki ng ina mo ka.
Na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao.
Ah, hindi ba pantao yan? Hindi ba pantao yan? Nasa Metro Manila lang yan.
Ang hayop. Kanang ginatawag nila og ano sa bana siya sa murag lamaw.
Damog. Maitim.
Oo. Ganyan. <laughs> Ganun ba yung bigas ng NFA?
Sabi ni Kakarot, Lods, matuto ka sana at mag-subs, mga subs mo ng critical thinking. Ang balasibas mo magsalita. Sorry Lods, bias na bias ang channel mo. Matuto sana kayo ng gitna lang. Putang ina mo! Bakit ako gigitna? Gigitna ako? Haharangan ko yung kasinungalingan ni Digong? Pasok pa kita sa puwit niya eh. Oo, talagang bias ako. Matagal na akong bias. 'Di ba? Gusto mo gigitna ako? Sipain kita dyan eh. <laughs> Tandaan mo, sumusuporta ako sa gobyerno. Hindi sa mga anti-government. Ha? Kaya magiging bias ako. Hindi ako kakampi, ha, sa mga lustay-lustay na yan, sa mga DDS na yan. Gusto mo gigitna ako? Pag-umpugin ko kayo ng nanay mo eh. Tarantado ka, puki ng ina mo ka. Tuturuan mo pa ako, hampas lupa ka lang, putang ina mo.
Tuturuan pa ako ng pulubing ito, ah. Ha? Ikaw na pulubi ka, huwag mo akong tuturuan. Litsi ka. <laughs> Tuturuan mo pa ako, animal ka. O, yan yung bigas, oh.
Sir?
Oh, gigitna daw po ako. Andun yung paninira ni Sara Duterte sa gobyerno, gigitnaan ko daw. Pag gumitna ka kasi, pwede kang kumampi kay Sara. Yung paninira niya, kakampihan ko. Tarantado ka, puki ng ina mong hayop ka. Ha? Animal ka. Tarantado ka. Buhay ka pa ba? Nandiyan ka pa ba? Tanga-tanga to, ah. O, tingnan nyo ha, may 20 per kilo na bigas dyan ha.
Ganyan yung, pag sinabi natin 20 pesos per kilo na
Sabihan pang bias ako, matagal na akong bias. <laughs>
bigas, yung pwede kainin ng tao. Oh, yan yun, diba? Yan yung 20 na magbebenta sila ng 20 pesos
Ayan. O, yan ha.
per kilo na bigas.
Oh, 20 per kilo. Hindi ba makakain ng tao yan? Sabi ni Jason RB Santos. Kainin ko daw. Ayan oh, sarap niya no. PM mo lang ako, Jason RB Santos ha. At magbibigay ako ng tae sa nanay mo, ipapalamon ko sa nanay mo, putang ina niyang nanay mo. Ha? Kahit patay na yung nanay mo, animal yung nanay mo na yan. Ha? Isaksak mo yan sa utak mo. Putang ina ng nanay mo. <laughs> Huwag ka mabibigti, ha? <laughs> Tarantado. O, balik na tayo dun sa topic natin. Dun na sa, ano, sa dito, patungkol kay Sara Duterte naman. Yan, panoorin po natin ito.
<laughs> Maniniwala ba kayo sa ganyan? MJ ko Ordonez, ha? Salamat na.
Sabi ni Kakarot, pag nakasuhan to, iiyak to. Huwag kang mag-alala, may kaso ako, dismiss na. Oy, Ballpoint Man, anong kaso mo? Eh, cyber libel po. Oh, ikaw Kakarot kasi baguhan ka pa lang eh. Puki ng ina mo ka? Ha? Lamunin mo nga yung tinggil ng nanay mong hampas lupa ka? Ha? Tarantado ka? Ako may kaso ako, cyber libel, pero dismiss na. <laughs> O, tuloy natin.
Buto na raw siya. Ay, salamat.
Palibhasa kasi, bobo ka. O, wala kang alam.
Mga kabunyog, maniniwala ba kayo sa ganyang depensa ni ano? Alibi yan, palusot yan, palusot. Ha? Una, hindi dinideny ni Sara na mayroon ngang ganong mga accounts. Oh. Yung mga sinabi ni Trillanes, mayroon nga. Kaya lang, ang sabi ni Sara, hindi rin niya alam bakit may mga accounts na ganon na nakapangalan sa kanya, nakapangalan sa kanyang ama, hindi rin daw alam ng bangko. Pwede ba yun, mga kabunyog, mga kababayan? Ako talaga, anong klase ba to si Sara Duterte? <laughs> O, yan. O.
Oh. VP Sara says she knows about bank accounts presented during House hearing. Oh. Binasa ko mismo yung article na yan sa Manila Bulletin. Totoo, luma na yan. Luma na. Pero sa panahon ngayon na mainit na, noon kasing 2024, malakas pa ang loob ni Sarang magsabi niyan kasi presidente pa ang ama niya.
Tama.
Kala niya hindi niya yan magiging problema. Eh ngayon, problemang malaki yan. Ah, shout out Pugi ah, shout out. Oh.
Paano na yan? Oo nga no. Presidente si Digong noon, kaya pang depensahan si Sara. Eh ngayon wala na si Digong. Paano na yan?
Problemang malaki yan. Mga kabunyog, matagal niya nang inamin yan noong November 2024 pa. Nung nagkaroon ng pagdinig sa Kamara, sa Kongreso. Pero kahit noon niya yan inamin, ngayon, magagamit na yan, magagamit yan laban sa kanya.
Tama, tama.
Ayan ah, hindi ako nagpe-fake news. Oh, tingnan nyo. VP Sara says she knows about bank accounts presented during House hearing.
Eh, syempre, wala namang fake news pag PBBM vloggers, wala po. Pero pag mga DDS vloggers, matik po yan. Fake news po yung karamihan dyan.
Ko mismo yung complete na article, ang pagkakasabi talaga, pumunta daw siya, sabi ni Sara sa bangko, binerify niya yan. Kumpirma niya, mayroon ngang mga accounts na gano'n. Kung pinagtataka niya lang daw at hindi rin daw alam ng bangko, paano nabuksan yung mga accounts na yan? Hindi niya naman daw ano yan, hindi naman daw siyang nagbukas niyan. <laughs> Ha? Ay mga kabunyog, mga kababayan, bakit inamin niya yan? Inamin niya yan noong 2024 kasi yung article na ito, 2024, magagamit ngayon sa kanila yan. Ha? Magagamit sa kanila yan, yung admission. Alam nyo, itong mag-ama na ito, si Digong saka si Sara, ang problema sa dalawang ito, ang mga pinaka-ebidensya sa kanila, sila mismo. Yung mga admissions nila, yung mga pag-amin nila eh. Oh. O di ba, si Digong, putol-putol ba tayo? Meow Cat ano, TV? Ha? Mga kabunyog, mga kababayan, akala yata ni Sara hindi darating sa punto ngayon kasi sinabi niya yan noong 2024. Ano? 2024. Inama ano pa niyan? Ha? Hindi pa masyadong mabigat yung mga issue laban sa kanya. O pero ngayon ha, ito mabibigat na yung issue sa kanya. Gagamitin yan sa kanya yung mga admissions niya na yan.
Tama.
Ang punto dito, tama si Trillanes. Bakit tama si Trillanes? Ha? Bakit tama si Trillanes? Kasi si Trillanes may mga present na bank accounts. Kung saang bangko, kanino nakapangalan, account name, anong account number. Mayroon pa nga siyang details kung magkano ang deposito eh.
Alicia Duran, shoutout po ah.
Magkano yung ano, magkano yung balance, magkano yung laman. Mayroong details ng ganun si Trillanes. Mayroon siyang selected mga transactions na ano yung mga transactions na pumasok. Kaya ngayon, ang problema, inamin ni Sara. O yan, oh, title nga ng article sa Manila Bulletin, VP Sara says she knows about bank accounts presented during House hearing. Naintriga ako. Ano bang ibig sabihin nito? Binasa ko yung buong article bago ako nag-start nitong live ko. Totoo nga, sabi ni Sara, totoo, mayroong mga bank accounts na yan. Pero hindi ko naman alam paano nabuksan yan. Sa akin nakapangalan, hindi ko naman alam kung paano nabuksan yan. Kahit daw ang bangko, hindi daw alam. Ha? <laughs>
Kayo po, maniniwala po ba kayo na si Sara Duterte walang alam? 'Di ba? Tandaan po natin, walang sinungaling na umaamin. Wala po. 'Di ba? Pag sinungaling ka, papanindigan mo yung kasinungalingan mo. Oh, totoo 'yan.
'Di ba? Ako, hindi po ako maniniwala na walang alam si Sara diyan. Ikaw? Wala kang alam o pinapaikot mo lang yung mga Pilipino? Ah, sige nga. Wag naman ganun, 'di ba? Umamin ka na lang para, eh, 'di ba? Kahit papaano mapuri ka naman namin. Palakpakan ka namin na kahit papaano nagsabi si Sara Duterte ng katotohanan. Pero kung patuloy kang magsisinungaling, Sara Duterte, patuloy kang mapapahiya. 'Di ba? Yun yung totoo dyan.
Ewan ko dito kay Digong saka dito kay
Kasi, bakit ka mapapahiya? Akalain mo ba naman? Vice President ng Pilipinas, sinungaling. Oh. Magiging proud ka ba doon?
Sara. Pinapahamak nila yung mga sarili nila. Tapos sisisihin nila ang gobyerno. Eh, kagagawa nila yan. Oh. Anyway, mabuti na rin yan. Inamin niya yan. Oh. Di at least, tama si Trillanes. Oh, tama si Trillanes.
Yung mga DDS, uulitin ko na naman. Sa mga DDS na nagsasabing ano, <clears throat> sinungaling si Trillanes. Ayan. Ayan na yung video. Si Sara ay may pag-amin pala. Na totoo yung mga bank accounts na yan. Yan kasi eh, ang hilig nyo kasi manghusga. Pag nakita nyo si Trillanes, sasabihan nyo agad sinungaling. Eh, totoo naman pala yung mga sinasabi. Diba? So, ngayon mga pre, eto na at bigyan po natin ng reaksyon itong patungkol kay Nino Barzaga mga pre. No? Kasi meron po siyang napansin diyan sa mayor diyan sa ano, si Vico Sotto. Pag-uusapan po natin. At pero bago po yan, eh, huwag niyong kalimutan mag-like sa ating live ngayon. Libre po yan ha. Libre pong mag-like. Ayan. Oo, at eto na po, no? Pakinggan po natin yung sasabihin po ni Nino dito patungkol sa mga napansin niya dito kay Vico Sotto.
Alam niyo po mga kaibigan, ito nakakalungkot ito mga kaibigan, na kung saan, pinakita natin kanina, yung magandang ginagawa ng congressman ng Manila, na si Congressman Benny Abante. Ito pong ipapakita natin, hindi po natin malaman kung puro ba for publicity lamang, na kunwari may ginagawa, kunwari tumutugon sa mga pangangailangan ng kanyang isang syudad. Alam niyo po, meron isa pong tumatakbo muli na pagka-mayor. Itong tumatakbo pagka-mayor muli, kasalukuyan pong nakaupong pagka-mayor. Kabaliktaran naman ito ni Congressman Benny Abante. Ito pong tinutukoy ko ang mayor po ng Pasig. Meron pong isang resident dyan na namatayan ng magulang, salat na salat sa buhay, walang-wala sa buhay, halos nagmamakaawa sa tanggapan po ni Mayor Vico Sotto, na kung saan parang hindi ata daw sila tinutulungan. Alam niyo po, unahan ko na po kayo.
Nako. Nako naman. Di naman sana ganun ano. Kung totoo man po yan, eh dapat bilang isang mayor, dapat kung may mga problema dyan sa lugar mo, mag-i-initiative ka. Tulungan mo naman. Wag mo namang ano, wag mo namang i-ignore. Ngayon, kung may makikita ka na mga staff mo or yung mga tauhan mo na tatamad-tamad, imbis na tulungan yung tao ngayon, pero dahil tamad yung tauhan mo, sibakin mo. Kasi sabi ko nga, masisira ka dyan. 'Di ba? Ang problema kasi minsan, yung mga nakapaligid eh.
Yan yung sumisira sa tao. Oh.
Hindi po obligasyon ng gobyerno na lahat ng pangangailangan natin ay tutugunan tayo. Hindi po obligasyon ng gobyerno yan. Pero kung sa simple man lamang na paghingi ng tulong, paghingi ng pagdamay, na para bang gusto ng isang tao na madama man lamang na mayroong gobyerno dyan sa Pasig, sana ipakita sana ni Mayor Vico Sotto.
Tama.
Bago siya magsasalita na kung ano-ano, na para bang, ewan natin kung ano bang gusto niya dyan. Di ba? Pero nakakapagtawa ka po. Mismong taga-Pasig na po, mismo ang nagsasalita na hindi po sila matulungan ng kanilang mayor. Ako po hindi po taga-Pasig. Hindi po ako taga-Pasig, pero nakikita ko po ito sa mga social media dyan po sa Pasig na lumalabas po sa aking speed, sa aking Facebook page speed ko po. Lumalabas po ito eh. Ngayon, tinitignan ko, kinukutya yung tao. Imbis damayan ng gobyerno ng Pasig, bakit hindi madamayan? Di ba? Ang yaman-yaman ng Pasig. Sinasabi nila, magaling, mahusay ang mayor ng Pasig.
Basahin natin to, ha. Basahin natin to. Sabi niya, oh, punta ka sa Valenzuela para malamang mo. Ayusin mo nga yung pagta-type mo, putang ina mo ka. Ha? Ayusin mo yung pagta-type mo, nag-aral ka ba? Kahit siguro hindi nag-aral. Diba? May mga hindi nag-aral na mas magaling pang mag-type sa'yo eh. Oh, sabi dito, punta ka dito sa Valenzuela, marami, para malaman mo kung ano ang kinakain ko. Pero boss, masyado kang mayabang. Wag mong hindi ka maging vlogger. Vlogger, hindi vlogger. Katanga-tanga nito, sipain kita diyan eh. Ha? Kung hindi sa amin, baka madapa ka, hindi ka makatayo. Nadapa nga ako kanina, pero nakatayo naman ako. Animal ka. Ha? Tandaan mo, nadapa ako kanina ha. At kung anong kinakain mo, wala akong pakialam sa'yo. Ayusin mo muna yung mga spelling mo dyan. Tarantado ka. Ha? Nakakahiya ka, taga Valenzuela ka, bobo ka sa spelling. Ha? Ang alam ko dyan sa mga taga Valenzuela, matatalino ha. Pero sa spelling, bagsak ka. Putang ina mo ka. Ha? At kung magyabang man ako, akin yun. Pinagyayabang ko talaga. Tang ina ko, kung ako yung teacher mo, hambalusin kita sa ulo eh. Tumanda ka na lang, bobo ka pa rin. Itong Christina Kamingaw na to, oh. Ano bang kinakain mo sa Valenzuela, tae? Yayabang mo pa yung kinakain mo. Yung kinakain ko nga, hindi ko niyayabang. Kumakain lang naman ako kasi ng gulay. O, tapos magkulambo ako dito. Putang ina mo. <laughs> Ang ina, iba yung topic eh. Tinapik ko ba yung Valenzuela? Ha? Sino bang nag-topic ng Valenzuela dito? <laughs> Tangina na nadadamay yung Valenzuela na nananahimik eh. Walang jowa ka naman. Oh.
Parang sa nangyayari pong ito. Noon nga may pinakita po tayo na kung saan napanood ko, may mga empleyado ng Pasig City na mga sangkot di umano sa mga katiwalian na pinanggalingan nilang mga syudad.
Ayan yung dapat sibakin. Yun yung dapat layuan ni Mayor Vico Sotto. Sabi ko nga, sisirain ka niyan. Yung imahe mo, maganda mong pangalan, sisirain ng mga nakadikit sa'yo. Totoo po yan. Katulad kay PBBM, uulitin ko na naman. Katulad kay PBBM, maraming dumidikit sa kanya. O yung mga ano, mga laman lupa na iba yung ugali, o pinagtatanggal ni Pangulong Bongbong Marcos. 'Di ba? O pinagsisibak. O tanggal na sila lahat. O dapat ganun yung gawin ni Vico Sotto. Kasi kung hinayaan lang po yun ni PBBM na nandyan pa rin sa paligid niya yung mga salot na yan, ay masisira po yung pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos. Masisira po. Oh, talagang sirang-sira. So dapat po, bilang isang mayor, 'di ba, initiative ka, imbestiga ka, o teka lang, nasisira ang pangalan ko dahil dito sa taong ito. O, lalayuan ko muna to, iiwas muna ako dito, tanggalin ko muna kasi mapapahamak ako dito eh. Oh, ganun po dapat. Pero hindi ko alam bakit hindi po ginagawa yan ni Vico Sotto. Bakit po kaya? Ano sa tingin nyo? Bakit po kaya hindi ginagawa ni Vico Sotto yan? Diba? So kayo na po yung humusga. Shoutout po kay Ma'am IU. Magandang hapon po. Huwag niyo pong kalimutan mag-like dyan. Libre po yan ha. O, sa hindi pa nakasubscribe dyan, libre din po mag-subscribe.